Hi guys, ngayong araw guys ay ngay- wala pala akong balak mag renew ng motor. So natukso lang po ako sa tao dito sa emission. So sabi nila mag-emission na daw ako habang maaga pa dahil magsasara na sila. So malapit na po mag five P M So ayan guys, ginugo ko na. Uh, ang pakay ko lang dapat guys, magtanong ko kung kailan sila magsara o at magbukas. So ayan. At saka nagtanong na rin ako kung tatanggap ba ang L T O ng T P L Insurance galing sa Cebuana. So hindi nila alam. Ang nakalam doon ay ang L T O lang daw. Hindi nila alam dahil dito sila na, na destino. So ayun guys, ah, natapos na pala ako. Hindi ko na binidyohan yung pag, pagpahanda at saka pagkuha ng usok guys, ah, kasi nagmamadali ako. Saka ko na nilagyan ko lang yung camera kanina. Nagmamadali ako dahil sinahabol ko yung oras para hindi ako ma-, ma-, magka-, mag-abutan ng cut-off sa L T O. So ayan guys, ah, manda na ako. Ayan, nagdanda lang po ako kasi hindi ako nagmamadali. Meron pa namang bukas kung hindi kung man, kung man maabutan ngayon. So ayan guys, dito lang po, malapit lang po yung L T O dito. Doon lang po sa unahan. Unahan ay ilang metro lang po, mga one hundred meter das. Diyan lang po ang L T O. So ayun guys, so kailangan ko pala ng insurance. Hindi muna ako papasok sa may L T O. Dito muna ako liliko. Ayan. Dito muna ako sa may Perla. Perla ang pangalan sa insurance guys. Diyan ako ay pagtawaran sa insurance. Kasi parehas lang naman, one hundred thousand ang makuha mo pag may aksidente ka. Simba ko naman, ma-aksidente. Dahil mahalaga sa atin ang buhay guys. Bawal tayong ma-aksidente, magasgasan, masakit yun. So ayan guys, dito na ipagtawaran ako.
Magkano po insurance ng motor? Magkano po pa-insurance sa motor?
Ayan guys.
Insurance. Opo. Mura. Si pwede three hundred.
Ayan. So guys, ang last nila guys, four hundred talaga ang four hundred. So sa loob naman ng L T O, six fifty. So ayan guys, naka-discount tayo ng two hundred fifty. So sayang din yun.
four hundred na.
Pambili din yun ng isang kilong baboy. At may sobra pa. Kompleto na ang rekado. So two fifty na yon. So ayan guys, dito. Hintay lang po natin dito guys. Magta-type po siya. Dito po ang pangalan po ng insurance nila ay Liberty. So bakit Liberty guys? Wala naman silang estatwa ng Liberty. Bakit kaya Liberty ang tinatawag sa insurance nila? So itong Liberty guys ay legit ba itong insurance dito? Marami na bang nakakuha ng insurance dito guys? At sino mo yung mga na-accidente dati? So mabilis lang ba ang makuha ng mga insurance dito guys? Hindi naman natin akalain, hindi naman natin alam ang ating buhay. So sa kalsada tayo palagi. So ayan guys, tanong tayo kung makuha ba kagad o Kailan ba talaga makuha or ano ba talaga or lehitimo ba talaga tong insured dito. So yan guys, hintayin lang po natin, nagta-type na po si nanay. So yan, magpupo lang po tayo dito. Ayan. Ayan, nagta-type na po siya. Hintayin lang po natin siya matapos bago tayo pupunta sa loob ng L T O. So ayan, nagta-type, typewriter lang po yung ginagamit nila guys kasi ito po yung pinakamagandang pagta-type sa mga letra. Hindi po sila computerized. Typewriter lang po sila. Typewriter. Uso pa nga yung typewriter dito guys. Ilang taon na ngayon kasi dito naman kasi sa typewriter, uh, mabilis lang maayusin pag masira. So pwede mo na tanggalin yung mga letra, iirong-urong mo lang yon. Ayan, maayos na. So ayan guys, tapos na pala yung insurance ko. Tinignan ko pala, ayan. So complete, tama naman yung pangalan ko, spelling ng pangalan ko, wala namang nadagdag, wala namang kulang na letra. So ayan guys. So alis na po tayo. Kasi hinahabol ko talaga na, hinahabol, hinahabol ko talaga yung oras.
Oo nga, dapat nga may tao ako doon.
Kasi ang oras talaga pinakamahalaga sa akin.
Doble sila.
Ba mabutan ako ng cut-off.
Kaya ako din, sinesend ko na yung kanyang ano.
Baka bukas pa ako ulit magpa-renew. Yan. So ginawa ko na yung sukli sa insurance. So ayan guys. O, tingnan-tingnan muna kung tama talaga.
Dalawang ano na eh, dalawang
Yan guys, pangalan ko talaga nakalagay guys. Hindi yung pangalan nila ang nakatype dyan. Pangalan ko talaga. So ayan guys, alis na po tayo dahil tapos na yung ating insurance. Yan po guys ay Perla yung pangalan dyan. Sa may harap lang po ng L T O ng Las Piñas. So ayan guys, alis na tayo. Ayan. So magbilis tayo, mabilis, mabilis konti yung takbo natin para di tayo mabutan ng cut off. Cut off talaga yung iniisip ko guys. So anong pizza na guys? At out ko pala sa trabaho three. So three P M di pa ako makauwi dyan kasi magtotal pa ako sa sales kung ilan yung nabenta. So ayun guys, dito mga siguro guys, mga estimate ko dito mga four fifty-five na ako nakarating doon sa may emission. So hindi ko tiningnan yung oras kasi mamadali. Hindi ko naman akalain talaga na makarenew ako ngayon. Hindi ko magtanong lang naman sana ako kung kailan sila magsara at magbukas, at yung insurance naman, tungkol sa insurance, kung tatanggap ba yung L T O ng T P L galing sa Cebuana. So yun lang naman dapat na yung pakay ko dito, pero natukso ako doon sa emission. Talagang gusto-gusto nila maka boundary, maka ano tawag dito guys, makuha nila yung kuan, basta yun na yun. Ayan guys, dito ng parking. Ayan guys, wala na palang tao dito. Patay tayo dyan.
Wala na. Parang mabutan akong cut off dito guys. So ayan guys, magpakasakali na lang tayo dito ha. Bahala na sa buhay natin. So ayan. Ibilis natin konti. Ayan, tingin-tingin ako. Parang anong bato dito. Parang may zombie na. Wala, nagtatago na yung mga tao dito. Pati yung mga L T O. Yan, wala talaga oh. Ang tahimik ng paligid. So ganito ba talaga to tuwing mag five P M na? Ayan guys. So diretso na ako dito. Nagtatanong ako. Baka makahabol pa ako sa last minutes nila.
Sir, magre-renew po ng motor, sir.
Last minute. So guys, nagtatanong ako dito kung pwede pa mag-renew.
Magre-renew po.
Ayan. So mag-rep muna tayo.
Nasa yung motor mo? Nandun. Nakapark.
So ayan guys, sa wakas, nakakahabol tayo guys. Ayan, namamadali na rin ni kuya yung ano, yan, binigay kaagad. So patanday ka, turo ng guard para pasa-pasa tayo dito para mabilis na.
Good afternoon, magre-renew po ng motor.
So ayan guys, nakahabol tayo. Ayan, nandito sila pala nagtago. So wala na sila doon. Siguro nainitan to. Isip ko, ini nainitan talaga to sila. Kaya nagtago na sila dito. Pero naghintay na dito kasi magpa five P M na rin kasi. Kaya naghintay na sila dito sa loob. Yun. Hindi na sila doon sa labas. Tuwing umaga lang po doon mga tumpukan, mga motor, talagang traffic doon, punong-puno. So ngayon guys, wala na kasi magpa five P M na. So ayan. So ganito, ganito ang dapat mong gagawin guys para maging V I P personel kayo. Tuwing mag, malapit na mag-cut off kayo, magparesto ng motor nyo para hindi kayo ma dili crowd kayo masyado. Ayan, hindi masyadong tumpukan yung
Honda po. Ah, nandyan po. Kulay pula.
establishment. Ayan guys, so, turo yung motor. Hinanap nila yung motor ko. Akala nila hindi ako nagmumotor. Paano ako nakarating dito kung hindi ako nagmumotor? Ano ba kayo, kuya? Parang niloloko nyo ako ha? Or kayo ang naloloko sa aking mga kuya-kuya kayo ha? Kaya nyo maniwala talaga na nagmumotor ako. Yan. So yun guys, nilagyan na ni kuya, pinipill up na ni kuya yung lahat-lahat, pati yung kan, kinopya na doon para mabilis na, wala nang chassis na yan. Sus, dumi-dumi lang yan sa kamay, chassis-chassis na yan eh. Meron naman doon sa C R doon eh. Meron namang chassis number doon. Bakit chassis chassis pa doon sa may ano, ang dami doon, dumi-dumi, madumihan pang kamay nila dyan. May mga ano tawag dito, langis-langis na itim. So ayan guys, hindi na hindi na nila yun kan, kailangan para hindi na madumihan kasi magpa five P M na, malinis na kamay nila.
Good afternoon po.
Tapos ayan, ayan, tatao po pala ako dito kasi busy si sir. Hello sir.
Good afternoon, sir.
Hello. Hello.
Good afternoon, sir. Hello, sir. Ayan, nagulat si sir. So, ayan. Nagulat siya, busy-busy siya. May siyang ginagawa, pero ginulat ko naman siya para mabuhay naman yung kaluluwa niya. So, ayan guys. Ayan. So, ginagawa ko na to. Ayan. Oh, ayan, pinalipat ako sa window nine kasi doon ang releasing. So, ayan guys, ayan, ganito, ganito katahimik. Wow, ah, wow, ang galing. Para akong V I P. Ganito pala maging V I P sa kuan. Ako lang talaga yung isa. Ay, may isa pa pala doon sa dulo. Isa na lang. So, bali dalawa kami. So, dalawa pala kaming V I P guys. Yan, hintay-hintay muna tayo dito kung kailan ma-release. Ayan. So, ikot natin. Ayan, wala tayong taong tao dito. Dalawa lang talaga kami. Dalawa na lang naiwan. So, nasaan na ba yung mga tao na yun? Nagtatago or nagsilayasan na dahil tapos na sila. Anong pizza na kasi kung pumunta. Kung kailan pauwi na sila, saka na ako dumating. Pasaway talaga akong rider na to. Imbis na matapos na yung trabaho nila, ako naman nagpadagdag sa kanilang oras. Pero hindi pa naman yung five P M guys. Hindi pa naman five P M. Pero magpa-quarter na po yun guys. Quarter. Anong pizza na? Buti nakahabol ako. Maraming salamat naman nakahabol ako sa last minute ng L T O. Ganito katahimik sa L T O Las Piñas tuwing last minute. So ganito yung gagawin nyo guys. Maghanap kayo ng emission test na bukas hanggang alas singko rin. Kasi ma-, para tuloy-tuloy. Kasi alam ko yung mga insurance na yan, mab-, mabilis lang yan eh. Meron Cebuana, meron namang, meron naman din sa harap ng mga, mga establishment ng mga L T O offices. Ayan guys. Ayan. So tinawag na pala yung pangalan ko, kung magkano, tinignan ko kung magkano yung bayaran ko. Ayan, two fifty-six. two fifty-six guys. Dati four hundred four, four hundred forty-six yung babayaran ko dati dito. Ngayon, bumaba na.
Opo.
Kung kailan tumatagal-tagal, bumaba na yung L T O. Siguro, naawa sila sa mga rider eh. Kasi hanap buhay nila, ganito lang mga hanap buhay ng rider. Ako, nagpa-part-time na ako nito, ng rider, driver na, rider, rider na to kasi di ko naman, di naman maganda ang trabaho nitong rider na to kasi alam mo naman buhay ng mga drive, rider ah.
Thank you. Sir, tanong ko lang po ba, sir, kung may plastic card na po I D card, sir? Driver license. Ah, sige, salamat po, sir.
Talagang patayan sa trabaho, bilad sa araw, mainitan, maulanan, ayan, sisipon.
Sir.
So kulang pala yung, kulang pa yung pang mga bayad ng customer sa pagpagamot mo, bibili ka ng BioFlow, anong kano na, tapos hilong-hilo ka na, ano, wag. Ganun kahirap yung rider guys. Akala nyo lang ha, masarap maging rider. Try nyo kaya maging rider guys para malaman nyo yung gaano kasakit at kahirap ang aming mga dinatnan sa kalsada. So kaya nag part-time na ako nito para meron namang malilibangan uh, habang gumagala ako ng malayo pero kumita naman. Ganito yung buhay ng mga part-time rider. So alis na tayo guys. Ayan, tiningnan ko to kasi parang may naiwan ako or ano. Ayan, wala talaga guys. Walang katao-tao. Tiningnan ko. Ayan. Ayan guys. Ang tahimik na talaga ng establishment ng T O dito sa Las Piñas. Wala na eh. Tahimik nang luwang-luwang na. Ayan. Meron pang isa naghanap ng high, highway patrol. Meron pala dito sa Las Piñas Highway Patrol. So kung sino ba mag-change ng owner guys, meron pala dito sa Las Piñas. Mabilis nyo lang mahanap dito. Nandito lang sa loob ng L T O Las Piñas yung Highway Patrol guys. Ayan. Kung magpa-change color man ako at saka magpa kan, nandyan lang lahat. Siya na guys, tiningnan ko lahat. So hindi ko pa paniwala guys, nakahabol ako sa last minutes. Ganito pala yung ang parang kang kinabahan o anong nangyayari sa mundo. Yan guys. Oh, sarap mo nito. Ang bilis-bilis, parang akong V I P doon sa loob. Ang bilis-bilis nakalabas. Yan. So ayan, palis na po tayo. So ayan, sign of the cross tayo para hindi tayo ingatan tayo sa daan. So alis na tayo. Ayan, tingin-tingin kung yung side, side stand or nakalapat ba. Ayan. So mag-signal light tayo. Mag, mag tayo signal light para hindi tayo makasagi ng mga sasakyang dumadaan. So ayan guys, sa wakas natapos na rin. Yan ay masaya na tayo sa buhay. Meron tayong panglaban sa checkpoint. So hindi pa naman ako yung expire guys. Hanggang January thirty-one pa naman yung expiration ng rehistro ng motor ko. Pero kailangan ko na ito kasi nang mamalis ako. Ay, ayoko talaga yung mali, ma last mga o ano taong pizza na. Kung kailan pa magpares. So ayokong ganun guys. Kasi hindi mo alam ang kalsada palaging maraming checkpoint tuwing gabi. Tuwing magbiyahe ko sa gabi guys, maraming checkpoint. Kaya may panglaban na tayo. Hindi na tayo masisita. So, ayan, saya-saya natin. Ganito. Ayan, gilid-gilid lang po tayo. Ah, hindi po to bicycle lane. Isa shallow road lang po to sa mga two wheels. Ayan, pwede man dumaan ng four, four wheels. Basta bibigyan lang din ng daan kahit na konti lang yung mga Kadaan lang kami mga naka two wheels. Kahit kunting-kunti lang, huwag nyo lang harangan kasi huwag nyo pilitin naman na harangan nyo guys. Hindi naman kayo makasya dyan yung four wheels na yan eh. Ilan lang naman yung kuha namin. Oh, ayan, hindi na kayo makasya dito kaya huwag nyo pilitin i- ilagay pa yung sa gilid yung mga gulong-gulong nyo kasi kaya mapilitan kami umakyat dyan sa mga gutter-gutter na yan, sa mga sidewalk na yan eh. Kasi dahil pinilit nyo, hindi naman kayo makasya. Ayan guys, bigyan nyo naman kami. Share a road nga eh. Share a road. Kung hindi kayo kasya, huwag nyo pilitin para eh, tayo lahat tayo masaya. So, kung gusto nyo naman mabilis yung car, magmotor kayo para ma ganun rin, masaya rin kayo. Ayan guys, bye-bye.